Okay ito ah. First time kong nakakita nito. Solid Waste Management Office. Karaniwang mga nakikita natin ay dump truck. Doon nilalagay. Hi sir, good morning.
Good morning po, sir.
Sir Mariano.
Mariano Bernardo po.
Si Sir Mariano nag-ooperate nito. Anong tawag dito?
Ito po yung sinasabi nila na hook lift bin po, sir. Hook lift bin. Tawagin, opo.
Hinahatak nitong boom na ito.
Opo, opo.
Ngayon, itong yan, yung parang bago na yan, sasampayan dito.
Opo. Opo, sinasampa po yan dito. Diyan sa ibabaw. Ito po eh, pag ito po yung nasa ibabaw na, sir. Nasa ibabaw na po ng truck, i-open po namin tong yan po lock na yan.
Oo.
At saka yung lock sa ilalim, i-open po namin yan. Tapos, at saka po namin itataas para tumapon yung nasa loob nung, opo, style dump truck din po.
Para siyang dump truck. So, ganito pala mga kabayan, ang kaibahan nito sa dump truck. Ayan, madaling ipasok yung mga basura dito dahil mababa. Ngayon, habang hindi pa puno yan, hinihila ito. Hinihila ito ng truck. Halimbawa, kung may basura pa doon, madali nga naman itapon. Ngayon, pag puno na, Sir Mariano, bago yan, iaangat dito.
Opo. Iangat po yan.
Oo. Okay, Sir Mariano. So, imagine niyo na lang mga kabayan dahil hindi natin makukunan ito kung paano idadump. Okay, Sir Mariano, maraming salamat sa iyo, ha?
Opo, opo. Sige po, sir.
God bless.
Ay na, yun, sabi ko, huwag mo ipaparada dyan ka dahil bilisan ng pagkain. Ay na, sir, oh, driver. Kumain lang yan eh.
Ano nito eh, yung may-ari nung ano niya. Hinatid yung asawa, anak nito.
Tatanggalin ko yan ngayon, kahit magkasubukan tayo ngayon, hindi pa ako natatakot sa asunto. Sapagkat hanap buhay ko yan, trabaho ko po yan. Ngayon, kung sinasabi mo bilang presidente, papatawag din kita sa CSO. Kung kahit ngayon, kaya ko pong tanggalin yan. Gusto nyo, susubukan pa ba tayo, kagawad?
Hindi, wag na gano'n.
Hindi ho, walang problema doon.
Ayusin na natin kung ano yung maganda.
Magpasensya na kayo.
Ano yung maganda, ayusin natin.
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay January 30, 2024 at sa oras na 8:30 ng umaga. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Burnay Street at sakop ng Barangay Kalawaan at Pasig City. Ngayong araw ay nagsasagawa ng clearing operation itong LGU Pasig kasama na yung national, itong MMDA. Itong clearing operation mga kabayan ay walang katapusan ito habang mayroong mga naka-illegally park, yung mga nakahambalang na mga obstruction sa sidewalk at kung ano-ano pa. At yung mga inahakot ng mga kagamitan or mga nakumpiska ay tutubusin yan sa LGU office or sa MMDA. Itong joint clearing operation ngayong araw dito sa Pasig ay pinamumunuan or pinangungunahan ng MMDA. Ito nga si Sir Gabriel Go, si Mr. Bong De Leon, ang head ng Action Line dito sa Pasig, at si Mr. Edwin Lopez, ang MMDA. At siyempre kasama rin natin ang head ng TPMO Operation na si Mr. Ronnie Fernandez. At itong mga natoto na mga sasakyan ay tutubusin yan sa Tumana sa may Marikina.
May pupuntahan ba kayong iba pa, sir? Pwedeng, wala ba may
Ito, subject na rin to tow itong pulang sasakyan. Ayun, nakaumang na. Itong basketball court na bigyan na ito ng notice one week ago at hindi pa rin tinatanggal. Itong joint operation ng MMDA saka itong LGU Pasig ay sinusuporta ng ating mga kapulisan. Lahat ng madadaanan ngayon ng clearing operation ngayong araw ay kasama na dito ang sidewalk clearing, pagtitikit sa mga illegally park, clamping. Itong ganito mga senaryo, lalo na itong may mga basketball court sa kalsada, ay matagal na itong inamindahan na mahigpit na pinagbabawal maglagay ng basketball court sa kalsada. Dahil nga ito ay sanhi ng traffic or disgrasya or ingay sa mga kalapit na kabahayan.
Dada ko!
Hello!
Ang dami na kagad nakuha, oh. Galing lang tayo sa kabila. Inuulit ko mga kabayan, itong kahabaan ng Burnay Street dito sa may Barangay Kalawaan nga. Matagal na itong binigyan ng notice. So ito yung isa sa mga iskinita dito sa Burnay. At masyadong marami. At kanya-kanyang nagpupulasan. At ito, kasama rin natin si Sir Bong De Leon na matagal na natin ngayon din nakakasama sa clearing.
Galing lang ako sa sakit sa ospital pa ako galing. Kung gusto naman yung, gusto niyo mabuhay pa ako dito, sige. Makiusap lang talaga. Makikiusap lang ako. Kasi ang ano ko na lang, galing ako sa ano. Hindi pwede.
Hindi po pwedeng kayo ang masusunod. Isasama po namin kayo pagbuhat dyan.
Ay, kahit
Doon po kayo sa loob. O, bumitaw po kayo sa loob.
Sige, sakay niyo si nanay.
Mabuhay na po yan.
Sakay ka na, Nay. Sakay ka. Sige, sakay ka.
Hindi nga pwede.
Bamang.
Kita nyo, galing na kayo sa sakit. Bibigay po niya.
Sino kamag-anak nito? Patawag nga. Patawag. Patawag nung kamag-anak nito ni nanay.
Saan po ba ang bahay niyo? Ate, saan po?
Boy, boy, patawag muna ako.
Ito yung pinakita ko sa inyo, yung iskinita na maraming nakahambalang na tricycle. At ito na nga, isa na ito. At yung tricycle ni nanay na kung pwede, eh wag nang i-impound. At may sakit pala si nanay. Ayun. At nahimatay.
Buhat na, buhat na.
Tanong mo yung kamag-anak niya.
Upuan, yung monoblock.
Pala ibabike dito.
Ito si Sir Bong, ang head ng Action Line, kasama natin ngayon. Kasama si Sir Edwin Lopez, ang Action Officer ng MMDA dito sa Pasig.
Kung hindi na inaalala niyo, President, punta kayo sa opisina ko, ibabalik natin yan, ihanap niyo po ng parking. Ako magpapahatid. Pero operation po eh.
Wala kasi yung mga ano nito eh. Yung may-ari nung ano niya.
Sino may-ari?
Yung asawa. Anak nito. Saan?
Ito sa gawaan ng karta, patayan ng itik. Ha? Ibabalik natin yan, pagkatay niyo yung anak niyo, wala kayong babayaran. Ihanap niyo lang na paparkingan. Umaandar ba yung isa rito?
Flat lang po, flat lang siya.
Oo. Sige ha, ihanap. Paggabi. Ha, pero hindi pwede dyan ha. Hintayin niyo sa akin yung anak ninyo. Sagot ko na yung plat nun, ako magpapagawa. Tapos mag-iparada sa umaga. Sa umaga, bumiyahe siya. Paggabi, hindi na pwede. Ha? Wala na lang kayo ng ambulance para lagyan na sa PCGH o kaya sa PCC.
Sa ngayon, nagpapatawag na ng ambulance para kay nanay. Kaya na super sikip, ngayon maluwag na. Dahil kung sakali na wag naman sana mangyari, magkaroon ng sunog, ay madaling makakapasok ang bombero.
Yung alaman ko, bakit na yan? Hindi yan dapat nandyan.
Tumawid lang ang clearing operation dito sa isang kalye na kung saan doon tayo nanggaling. At ito, yung mga halaman nakapatong na sa sidewalk. At isa rin to sa mga kasama sa sidewalk clearing. O ito, may basketball pa yata dito sa unahan, no? Ah, hindi. <laughs> Yun na pala yung tinanggal kanina.
Meron kaming 0.50 setback.
Okay.
So, lahat-lahat po ng bahay dito, nagkaroon kami ng 0.50 meter setback. So, ang sabi ko nga dito, lahat po yon pwedeng property line po ng bawat isa and pwedeng gamitin for personal use lahat ng mga members ng asosasyon. Lahat for personal. Kung merong motorsiklo, kung merong lawn, labahan.
Eh kung hindi ho permanent structure na katulad nito kay Kagawad.
Pero ano ho namin kasi yun eh.
Pero hindi ho pwede, ma'am, waterways po iyan. Hindi ho yan gagawin. Hindi po yan. Sandali lang, pagkatapos ko po, kayo po.
Sir, ganito.
Kasi magkakilala tayo, ha?
Waterways ho yan. Hindi ho yan gagawin ng city kung wala ho kami authority. Kasi pag sinabi ng city na yan ay ginawa ng walang authority, yung engineer po, ipagdidemanda natin sa legal. Ako po ang mag-i-initiate nun.
Yung issue dito mga kabayan, yung pinag-uusapan ni Sir Bong sa kanong may-ari, ito, lampas yung kanyang bahay or grahe. Nakapatong mismo sa sidewalk. Katulad din nun, no? Ito, isa rin to sa mga pinatatanggal. Hanggang taas pala. So, yung dalawang yan na sobra sa sidewalk, ang posibleng tabtabin or gibain.
Buong barangay po. Buong barangay po, kami po nagbabayad nito.
Eh, teka lang, teka lang. Sir, sir. Pwede lang ano. Ito na lang. Hindi tayo pwede mag-alter.
Sige, ganito na lang, ma'am, ha? Marireceive niyo yan sa kahit anong sangay ng gobyerno, humingi kayo ng authority na mapigilan kami.
Apo. Oo, yun.
Kung hindi, dadala kami ng buong pwersa ng city, babaklasin ko yan bukas ng umaga, kagawad.
Sige po, sige po. Meron. Medyo malamig.
Pasensya na ho kayo. Hindi niyo ako kilala, pero kilala ko kayo.
Oo, hindi. Kilala ko po.
Taga-Arcas po ako.
Kilala ko. Oo, kilala ko naman po kayo.
Ako po'y bumaba dito bilang official kasi yung mga tao po ay may alleged na complaint regarding sa issuance ng notice.
Oo, di ba? Ah.
Napakasimple, kung nag-issue ng notice, nagpatawag kayo ng isang forum, papunta kayo sa legal ng tao, nagpapunta kayo sa opisina ng peace and order. Wala tayong problema ngayon dito. Bumaba ako rito officially para actually, kung gugustuhin ko, may dala po ako acetylene. Talaga magpapademanda ako sa inyo. Kasi po sidewalk yan. Kahit sabihin nyo pag-aari nyo, hindi nyo dapat pinagalaw sa city.
Pero, dokumento, tama yun si sir. Kung ano, sana, bigyan mo pa ng chance. Kasi, meron naman kami ipuprove eh.
May ano kami, may contest
Huwag yung ura-urada naman, sir.
Hindi naman
Huwag naman, hindi naman.
kami.
ura-urada kagawad.
Kasi sabi niyo, bukas, babalik kayo.
Nag-issue kami ng... Oh, kasi nag-issue kami ng notice. Eh, minamarumbato kami nung nandyan.
Oh, tinanggap naman namin eh.
Hindi po.
Dapat tinanggap ko yung notice namin.
Yung nandito, hindi kayo tinatanggap yung nandito. May inabis po.
Eh, hindi ko po.
Ito po, nandito
Sabi wala daw.
Basta sa akin, ito.
po, kami po ang tumanggap. Ako po tumanggap niya
Ito nga po.
Kaya nga sinasabi ko po, bumaba ako rito.
kahapon.
Ako, aminin ko sa inyo, hindi po sa nagyayabang.
Oh.
Tatanggalin ko yan ngayon, kahit magkasubukan tayo ngayon, hindi po ako natatakot sa asunto. Sapagkat hanap buhay ko yan, trabaho ko po yan. Ngayon, kung sinasabi mo bilang presidente, papatawag din kita sa CSO. Kung kahit ngayon, kaya ko pong tanggalin yan.
Sige po, sige po. Sige.
Gusto nyo, susubukan pa ba tayo, kagawad?
Sige. Hindi, huwag na gano'n.
Hindi ho, walang problema dyan.
Ayusin na natin kung ano yung maganda.
Pasensya na kayo.
Ano yung maganda,
Ha?
Gusto lang po naman namin.
ayusin.
Sir Eddie, Sir Eddie, Sir Eddie, Sir Eddie, pakita.
Sige po, baka ano, huwag na sana, ano.
Ganito, sir, ha?
Ay, sir.
Nagpa-file sila ng position paper. May letter sila.
Oh, posisyon. Hindi complain ha, hindi na ako nagko-complain.
Pero hindi ko po yan matatanggap kasi dapat po yan, bago sila nagpagawa niya, meron silang survey, nagpa-survey sila ng sarili nila burden. Ako, sir, pag hindi ho kami nasatisfy yan within this week, siguraduhin ko sa inyo, even you or without your presence, sir, i-dismantle po yan, sir, and we will confiscate all necessary materials na nandiyan sa sidewalk.
Sige. Sige po.
Lahat ng nasa sidewalk, kahit inaalis nila, pag-aari nila, sir, kukumpiskahin ko yan. Ilang ako dun, sir.
Humihingi lang ang syudad ng konting pagkakataon hanggang bukas o hanggang Biyernes para i-contest nila yan. Pero definitely, sir, I can assure you, on behalf of the city government, tatanggalin ko yan.
Nasa Barangay Kalawaan pa rin tayo mga kabayan at ito, marami palang mga alamin natin kung illegal terminal ito.
O tawagin mo yung presidente, iwanan mo yung motor mo kasi kinikita ko kayo dyan.
Pinayagan daw mag-park dito ng barangay pero wala silang permit para gawing legal na terminal ito. Kaya matitikitan lahat ito.
Kuya, huwag mo na tigilan, makakunin ka lisensya.
Ito nakakulambo pa oh. Ngayon kung may driver ito, matitikitan lang as illegal parking. Pero kung walang driver, masasampayan sa tow truck. Ito, malamang.
Ayan, nakita nyo, nakalak pa, ha? Nasa kalsada, nakalak pa.
Lagi naman binibigyan ng 5 minutes ang mga may-ari ng mga sasakyan na yan bago tikitan or matow or may sampa sa tow truck.
Meron din na isang kulungan ng team ng Action Line ng mga ayan, no?
Hindi, tanggalin natin, tanggalin.
At makita natin kinumpiska na nga itong
Ayan. Wala na yung gate, wala na rin yung kulungan ng aso.
at talagang tila gusto lang ang tanggalin ni Mr.
Malayo ba yung may-ari?
Bong De Leon ito.
Sa tabi nung binaklas yung gate, ito yung katabi. Labas yung oso ng sasakyan at may sarili pang gate. Yung kotse, posibleng matikitan dahil nga labas sa sidewalk at itong gate at malamang baklasin. Hinahanap lang yung kung sino may-ari. So mahigit 5 minutes na, wala pa yung may-ari. Kaya binibigyan kasi ng 5 minutes mga kabayan bago tanggalin itong gate. Kasi merong pagkakataon na pwede na yung may-ari ang mag-demolish nito. So wala yung may-ari hanggang ngayon.
Yan, sarado mo lang. Sarado mo lang, okay na yan, okay na. Sige.
Itong trapal, tatanggalin din yan.
Hindi, dito sa harap.
May kabila.
Oh. Yung pader naman, kaya masi-masira yan, dahil lampas na din naman niya sa sidewalk, posibleng gibain din yan. Yun.